Ang ating mga kababayan dito sa Montalban, Rizal ang uh, kanilang uh, kagalakan na makuha ang uh, kanilang uh, payout uh, dahil sa pagtulong ni Congressman uh, Fidel Nograles upang maipabahagi ito sa ating mga kababayan, mga kababayan at uh, sila ay lubos na nagpapasalamat dahil sa patuloy na pagmamahal ng uh, kongresista sa kanyang mga kababayan.
Ngayong buwan ho kasi, bago ho magtapos ang buwan ng kababaihan, at ako po, mahal na mahal ko po ang kababaihan ng Montalban. Sinikap po natin magbigay ng tulong pinansyal sa mahigit limang libo ng kababaihan ng Montalban sapagkat ito po ang aking pasalamat sa kanilang sakripisyo, sa kanilang pinagdadaanan, sa kanilang dalamhati.
Liman libo.
Alam ko po, ang dami ho nilang ambag at kontribusyon sa ating lipunan at napakaliit na bagay lang ho nito, itong tulong pinansyal. Kung kukumpara mo sa mga tungkulin at bigat ng obligasyon ng mga kababaihan ng Montalban, hindi lang naman sila nanay, hindi lang naman sila ate, hindi lang sila lola, hindi lang sila kaibigan, sila rin po ay nagtatrabaho at tumutulong sa mga bahay-bahay. Kaya tayo po sumusuporta sa mga benepisyo, lalong-lalo na doon sa mga discrimination, sa mga pang-aapi, pang-aalipista ng mga kababaihan. Ayaw ho natin yon, kaya binibigyan ho natin ng proteksyon ang mga kababaihan sa pamamagitan ng ating mga panukalang batas.
Hindi pa po na nakapila dyan, meron din po dito ah.
Salamat po kasi na bigyan po ng pagkakataon na na makasali po dito. Malaking, malaking tulong po ito.
Yung mga tapos na lang.
Salamat po ako kay Cong Nograles kasi po.
Ayan, once again, tuloy-tuloy.
Masaya po, masaya.
Makakatulong po talaga. Maraming salamat po, mahal na Congress, <laughs> Congressman Nograles.
Maraming salamat, Cong Fidel. Um, tuwang-tuwa po kami na nag-open po si Cong Fidel Nograles ng isang scholarship para po sa isang healthcare. Um, proud na proud po kami kay Cong Fidel Nograles. Unang-una, kaya tinutulungan niya po kaming mga taga-bayan ng Montalban. Thank you po, Cong Fidel Nograles. Sasamahan po namin hanggang sa dulo. Maraming salamat po.
Okay pa rin dito sa Montalban, Rizal. Joseph Sagitan nagulat para sa Road News.